Ayan, magandang araw, Barako user, owner, si Bossing mga boss. Bakit nagpalit siya ng Barako two twenty twenty-three model? At uh, syempre, na-experience na niya kung ano meron kay Barako three. So, nagpalit siya ng Barako two. Bakit kaya mga boss? Okay na.
Pala yun dapat yan.
Bagin. Oo. Ayan, oh. Tapos ito naman, iniwan, panghugas. Oo.
Kung marunong kung marunong.
So ayun, bago ang lahat, bagong-bago ito mga boss, five hundred plus kilometer lamang ang natatakbo. So dinala na sa atin ni Bossing. Itong si Bossing, yung may-ari nito mga boss, ay Barako owner, Barako user. Barako three mga boss, Barako three user and owner. Bakit nagpalit siya ng Barako two? So yun ay, syempre may, may sagot siya mga boss na syempre kanya-kanyang gusto. And unang-una mga boss, sa maintenance talaga, malaki ang pagkakaiba ni Barako three at ni Barako two. Uh, si Barako two, syempre ito, itutono lang natin yung karburador kapag ka namamalya. So kay Barako three, maraming troubleshooting kapag ka namalya. Kailangan natin ng diagnostic tools para ma-, matrace natin agad. Kung wala naman, multi-tester, so diskarte. So yun, yun yung pagkakaiba mga boss. Doon pa lang, sa troubleshooting pa lang, medyo mas mahaba yung troubleshooting kay Barako three kumpara natin kay Barako two. Pero kapag kagamay na ng gumagawa mga boss, mas mabilis i-diagnose si Barako three kasi F I na yun mga boss. Uh, katulong na ng gumagawa yung scan tools or yung scanner. So dito, yun, yun yung paliwanag ko lang mga boss. And then, dito nga, kaya ito ipinasyal sa atin kasi uh, napakahirap daw paandarin. Sobrang hirap. Kalalabas pa lang mga boss. Kaya ang ginawa natin, binaklas natin si karburador, nag-adjust tayo ng air and fuel mixture. And then kasunod yung compression release, in-adjust din natin mga boss. Kahit sabihin natin ito'y kalalabas lang kasi five hundred plus pa lang nga yung natatakbo, eh bakit ganun ang ginagawa natin? So kapag ka hindi natin ginawa yon, mahihirapan pa rin uh, magpaandar sa umaga, lalo na sa umaga. Kasi yun nga, may mga binabago tayo dito na ikinukumpara natin to doon sa mga Barako one. Kasi si Barako one, kahit konting saltik mo lang, uh, napakabilis niyang paandarin kapag ka nakatono na. Pero pag hindi mo ginalaw to mga boss, yan, hindi mo pa rin yan masisipa na. Kailangan medyo malakas yung pitik mo sa pagsipa kapag ka hindi nyo ginalaw to. Pero pag ginalaw nyo naman yung compression release spring, uh, mas mabilis na paandarin. And yun, kalimitan talaga mga boss sa twenty twenty-three model, uh, doon sa adjust ng karburador, sa adjust ng compression release, may mga Uh, binabago talaga tayo mga boss. Tapos uh, may mga basihan na tayo para pare-parehas na yung mga adjust. Tapos uh, konting pitik lang, uh, start agad. So ganun lang. Ganun lang yung mga ginagawa natin mga boss. Uh, syempre kanya-kanyang diskarte, mga kanya-kanyang mekaniko, kanya-kanyang diskarte yan. Uh, nasa sa inyo na mga boss kung saan nyo na feel na mas mabilis paandarin si Barako two twenty twenty-three model. So itong mga ginawa ko rito mga boss, yun nga, uh, dalawa lang yan. Basta mahirap paandarin kasi bago naman to, ay yung kanyang karburador sa kanyang compression release. Pero kalimitan talaga mga boss, mas na-testing ko yung C eight E na spark plug, yun yung pinapalit ko. Then syempre nandito na rin daw yung one-way valve. Uh, tanggalin na rin natin para isang gawaan na rin lang. So sa pagtanggal ng one-way valve mga boss, may mga nagtatanong, hindi daw ba papasukin ng tubig? So hindi, malayo yun mga boss, napasukin niya ng tubig kapag ka umuulan. Tinanggal lang natin yung parang plastic na nagsasarado sa butas. Kasi yun nga, kapag ka nag-moist, uh, magkakaroon niya ng negative pressure, lalong nagluloko, nagpapatirik-tirik lalo kapag ka maulan. And kapag ka natanggal nyo na yung one-way valve mga boss, check, check nyo na rin yung, uh, yung breather, yung hose nito mga boss, kasi yun, minsan naiipit din yun. Kaya uh, marami, marami tayong mga ginagalaw dito para mas mapaganda yung performance ni Barako two twenty twenty-three model. At kalimitan talaga mga boss, kailangan talaga uh, sakto yung pag-a-adjust nyo ng air and fuel mixture kasi uh, hindi mo pa rin makukuha yan kapag ka hindi mo makukuha ng one click or one kick sa umaga, lalo kapag ka malamig yung makina. And kaya nga ito'y tinatanggal natin para hindi na maulit yung negative pressure. Kasi nagkakaroon talaga yan mga boss kapag ka hindi na, uh, hindi natanggal. Uh, magka-, magkaiba yan mga boss. Kung ikukumpara nyo yan, kung nakabukas na kayo ng fuel tank cap ng Barako one, hindi ganyan yung one-way valve ni Barako one. Kaya yun, magkaiba, magkaibang magkaiba yung design ng fuel tank cap niyan. Kaya tinatanggal na natin. Yun ay sa tingin natin na ikagaganda ng pagtulo ng gasolina papunta sa karburador para hindi kapusin. So yan, natang-, natanggal na natin, naitakip na natin. Uh, testingan na ito mga boss kasi nai-adjust na nga yung air and fuel mixture and then yung kanyang compression release.
Yan ang daming mga bata sa kalsada. Ay, pag
Ah, anyawa.
At so yun, nakita nyo naman mga boss, hindi pa rin siya one click, no? Or one kick. Kasi yun, may isa pang problema to mga boss. Na, kasi na-adjust na natin bagong-bago, five hundred kilometer pa lang yung natatakbo mga boss. Uh, in-adjust natin yung karburador, yung compression release, inayos natin. Tapos ganun pa rin, medyo mahirap pa rin paandarin. Uh, may isa pang factor mga boss na nakaka-apekto kapag kaganyan mga boss, ano? Uh, baka sabihin nyo naman, pangit ang performance ni Barako to. Yan ay ano, kailangan mag- maganda rin yung gasolina mga boss. Kahit na i-adjust na natin yung mga sinasabi natin ina-adjust, tapos ayaw pa rin, check nyo yung gasolina. Sa gasolina mga boss, doon nyo makikita. So kung meron kayo dyan mga stainless steel, uh, ilagay nyo lang. Kapag ka nahanginan yun mga boss, mabilis lang. Segundo lang yon. Kapag ka ganon, pangit yung klase ng gasolina ng kasalin. Kasi kapag ka sa mga barako mga boss, yan ay pag mababa ang klase ng gasolina, palyado yan, lalo kapag ka unang andar, hindi pa mainit yung makina. So ayan o, tinesting natin dito sa ating uh, imbudo na stainless. Uh, tingnan lang natin yung konti kung gaano kabilis mga boss inilagay natin, oh. Ilang segundo lang yan. Kapag ka nahanginan yung gasolina, uh, ililipat natin, oh. Kasi walang cut ito mga boss, hindi ko kinat sa, para sa inyo, para ma-determine nyo kung bakit mahirap pa rin paandarin si Barako two twenty twenty-three model. So ayan mga boss, ilang segundo, segundo lang yan, oh. Nagbabago na ng, ng ano, ng kulay. Ayan, oh. Kala mo magtutubig na yan. So marami ang ethanol niyan mga boss, yung bioethanol na isi-, inihahalo sa gasolina, yan yon. Kasi kapag ka inilagay mo yan sa sealed container, doon sa bote, hindi mo makikita yan, parang tubig-tubig na yan, ha, unless uh, sumingaw na. So ayan na, ganun lang kabilis uh, magbago yung gasolina nakasalin doon sa kanyang tangke. Kaya yan, hindi pa rin natin maiwasan na magiging hard starting pa rin yan. Kaya yon, para mas maganda yung pag-start mga boss, ta-, pinatanggal na nung may-ari yung gasolina. At ito mga boss, sinasali na natin sa isang sealed container sa mga bote. And then ito naman mga boss, ito tinatanggal natin dito. Meron tayong pin post, ano. Uh, maraming nagre-, nag-react doon, doon sa paglilinis natin ng part ng engine sprocket na napakadumi. Yan, ito yon, ito yung ginagamit natin, hina, nilalagyan natin doon sa, halimbawa, doon sa ginamit ko mga boss, doon sa Coke na sakto, doon ko binutas, tapos nilagay natin yung gasolina. Tira-tira yun mga boss, katulad nito, napakapangit ng mga gasolina na nabibili minsan pagmura. So, Iniiwan na lang ni customer tapos pinanghuhugas na lang natin ng maduduming makina. So yon, hindi, hindi masyadong magastos yon, hindi katamaran yon. Uh, gusto lang nating mapabilis yung diskarte natin para hindi tayo natatagalan sa paglilinis. At uh, hindi magastos yon kasi mga tira-tira yon mga boss, yung mga ginagamit natin pang spray na ganun. Uh, maaksaya siya kasi hindi na natin nare-recycle yung gasolinang in-spray natin doon sa maduming part ng makina.
Sa power sir, palyado rin.
So yan, kita nyo naman, walang nakikita ang parang tubig dito sa loob ng bote.
Yan po ay. Oo.
So isali natin dito sa malaking stainless steel. Stainless natin lalagyan mga boss. So saglit lang yan. Pag yan nahanginan, sus,
Pati ang ano.
Ayan o, tamo.
kala mo kung, ayan oh, kasasalin pa lang, parang nagtutubig na.
Biglang ano yan.
Ayan, oh, diga. So ganun kapangit yung tinanggal natin gasolina.
Hmm, ayan. Oh.
Oh. Ayan, saglit lang.
Kala mo eh.
Segundo lang yan mga boss.
Ayan na, oh.
Parang tubig na yan. Kaya napakahirap paandarin na i-adjust na natin.
Ganun kabilis magtubig yan, oh.
Pero hindi pa rin natin makuha ng magandang andar kasi gawa nga nitong gasolina.
<laughs> Wala na.
Ayan oh.
Puro.
Oh, parang tubig man din oh.
Pero kung ating na mo rito yan, wala.
Ayan, dito pag tiningnan nyo yung bote, wala, diga oh.
Malinis.
Kinukulayan na lang yung tubig, ano?
Tapos dito sa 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 ganitong lalagyan mga boss, kaunting hangin lang, ayan, nagtutubig na.
Hindi ano yun, alcohol yan.
So ganun, kaya napakahirap paandarin ni Barako kapag ka malamig.
Ayan, ito, Petron. Oh, hindi niya, no? Puro bula. <laughs>
Kasi sumingaw na yan eh, oh. Oh, diga, saglit lang yan. Walang cut yung video niyan mga boss para makita nyo lang. So ganun kapangit yung nakasalin.
Tanggalin natin.
Kasi yan nga, medyo mura daw. Kaya dun, dun tayo, pili na lang tayo magandang gasolina, yung kahit mahal pero hindi kayo mapapamura.
Iwasan natin.
And yun ito, ah, nagpabili tayo dyan naman sa, sa Petron. Petron to mga boss. Yung kulay, yung X C S ang pinabili natin. So dito, uh, mas minamaganda ko yung Petron. Hindi, wala naman akong connection doon, pero yun yung mga na, nakikita natin na maganda. So ito yun. Uh, magkakaroon siya ng parang tubig-tubig kasi may halo naman talaga bioethanol yan. Pero mababa yung percentage. Kaya mas maganda pa rin paandarin kapag ka malamig yung makina.
Ito ang pagkakaiba nun sa Petron.
Kung mapansin, mapapansin nyo mga boss, uh, yan, sobrang medyo matagal bago siya parang magtubig-tubig.
Oo.
Uh, mag, nagbabago siya ng kulay pero hindi naman katulad nung kulay green na
Hindi niya na.
Maganda pala ang petrol na no.
nakasalin dyan.
Oo, may ethanol po yan, kaunti.
Hindi ko alam kung saan binili yon. Basta uh, ganun lang yung pag-testing natin para ma-determine lang natin na pangit yung nakasalin na gasolina.
Hindi naman po yung ano talaga. Tama mo? Oo. Hindi lang na ano, may agad. Yung kanina eh, nabula.
Kaya ang sinasuggest natin, magpalit na lang ng gasolina or lumipat na lang ng gasolinahan kapag ka nararamdaman nyo na papalya-palya.
Dumating ng kunaka, yung mura bagang gasolina ro, parang sixty-one lang na. Ayun na nga po yun. Pati yung isa pa yun. Ganon din ho yun. Doon ko pa man din balak mamaya mag-full tank.
Basta yan ay sa unang kuha yan mga boss.
Napakatagal na niya, no? Pero hindi na. Isa pa pala yun.
Pagkapagkusngat yan, akala mo kung
Oo. Baka sabihin niyo
Sa pag-aano ay hindi kayo makarating sa inyo.
Palyadong palyado. Kasi yun nga, uh, maganda naman to eh.
Gawa ng...
Kasi bagong-bago.
Parang sixty, sixty-one lang yata ito.
Tapos pag ganun-ganon, ang hirap daw sipain.
Oo nga po ay tayo, pangit naman.
So nai-adjust na nga natin, mahirap pa rin sipain.
Wala naman kayo, kaya mura, no?
Ay lalo na nung hindi pa natin nai-adjust yung carburetor at saka yung compression release.
Oo, kaya... Oo, basta, basta maganda yan, oh. Konti lang. Hindi yan nagpapakaano.
So ito medyo matagal na mga boss, oh. Diba?
Hindi yan nagpapakatubig.
Uh, minuto na pero hindi pa rin siya parang nagtutubig.
Yan talaga, pag, pag nahanginan, wala na.
Mga ilang ano pa yan. Basta matagal siya magtubig kasi yun, medyo maganda nga yung
Ito ang nilalagay ng
Alcohol ba?
kanyang uh, pagkakatimpla ng gasolina.
Ethanol. Dapat yan ay ano lang ay ten percent.
Mataas. Medyo mataas sa klase yun. Kasi X C S na yung mga boss eh. Kaya yun, yun yung pinakita ko lang sa inyo mga boss. Basta pag naisali natin yan, maganda na yung gasolina, ay magawang click na yan. At yun, di ba, oh, medyo matagal na pero wala pa rin. Halos parang pa maliliit na bilog-bilog lang, parang bula-bula lang yung nakikita natin doon sa kanyang pinaglagyan. Kasi yun nga, konti lang yung bioethanol na nakahalo doon sa gasolina na X C S.
Tapos nahirap pa rin yung barako, sa tadyak lang ngayon dara, no?
Madali po yan.
Ay, ito na.
Kaya nga ako dinala ko dito eh.
Yung sa amin yung mga barako sa umaga ay halos parang pawisan yung mga nagtatadyak <laughs> bago mapala.
Ano? Ay, siya na yun. <laughs>
Kaya nga ako dito kahapon ko pa sana gusto dalhin dito. Ay, yung asawa ko naman nagmamadali.
Ayun pala ang ano niyan.
Oo, kaya sabi ko kaya ano, dito pala na.
Kapit bahay ko dun sa amin yung bago na, na, na. Pag umulan naman, ayos na, pero sa umaga, talagang tagal. <laughs>
Okay na.
Hindi naman pala yun, ano.
Pag hindi po na ito na yan, sipa na sipa. <laughs>
Pangit bago pala, no.
Okay, uh, nakakita nga atang dalaga lang sa
Tama na, lahat nga mga pangit nung nandun eh.
Yeah.
Kapilitan lang.
Doon, doon, doon.
Sa amin, bata ka.
Oh, doon, doon.
Sa amin yan.
<laughs> Iamin yan.
Kuya, kaya mamaya. Apunta mo na ako dito.
Oo, oh, sige. Tapos na natin yan. Ah.
Abay na lang mamaya. Sige, mag-iingat ka. Shout out sa'yo, Iking.
<laughs>
Ang baluga ng sa three. Tara, boss.
Sige, sige. Thank you.
Napakagandang kumain itong driver na, hindi yung barako.
Ah. <laughs> Dito to. Sige.
Diretso na lang, babalik ako.
Sige, thank you.
Dali ko ulit yan.
Oo.
Hataw ka dyan dala.
Wala dapat yan.
Oo. Ayan o, tapos ito naman, iniwan, panghugas. Oo.
Kung ang puno, kung marunong.